Orly! Orly, nandito na ako! Orly! Ilabas mo na si Kiko!
Orly!
Orly! Nasaan si Kiko?
Bakit, Jen? Namiss mo ba ako?
Nasaan si Kiko? Ilabas mo na siya.
Talagang gusto mo pa rin makita si Kiko, no?
Bakit? Nagsinungaling ka lang ba sa akin? Hindi mo ba siya pakakawalan?
Jen, wala na si Kiko.
Sinungaling ka talaga!
Tumigil ka, Geneva. Pinahirapan mo ako eh. Pinahirapan niyo ako. Kaya papahirapan ko rin kayo! Naisahan na naman kita, Jen. Halika dito.
Yan ang akala mo!
Jen, bumalik ka dito! Gusto ko na makita lumaki ang anak ko.
Samay! Baba pa rin, no?
Ano to? Sinumbong mo ako sa mga pulis? Ha?
Hindi mo na ako pwedeng isahan, Orly.
Pero Mrs., kung wala tayong pruweba na si Orly Ramirez ang kumidnap kay Kiko Sebastian, eh hindi natin basta siya pwede ipahuli. Hindi tayo i-issue na warrant of arrest niyan.
Sir, nakausap ko nga mismo si Orly. At siya ang nagsabi sa akin na kinidnap niya si Kiko. Ako ang testigo, hindi pa ba matibay na ebidensya yun?
At kung kasama ni Orly si Kiko, pag nagkita sila ni Geneva, siya mismo ang magpapatunay na kinidnap siya ni Orly.
Wala nang ibang pwedeng dumukot kay Kiko kung hindi ikaw. Kaya kakasuhan kita ng kidnapping, illegal detention.
Wala akong kinikidnap. Wala kang ebidensya eh.
Minsan mo nang ginawa yan sa amin ni Franz. Kaya siguro sapat na akong witness laban sa'yo.
Alam mo, Jen, mapapagod ka lang.
Dahil wala kang mapapala sa akin.
Nasaan si Kiko, Orly?
Ewan ko.
Nasaan si Kiko?
Hindi ko alam!
Hulihin niyo na siya!
Sige, kahit ipakulong mo ako, Jen, hindi ka pa rin mananalo.